Hi mga guys, good, may magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga tabisnes. Ayan po ang kanilang pagkain ng aking mga baby mga guys. At hindi na sila mapakali. Tingnan nyo naman po sila mga guys. Ang aking mga baby. Ayan po. Halika na. Halika, eh, halika na, S. Macdo! Ano yan? O, halika na. Oh, Jesus. Wala na yung kamera natin. Paano kung kayo mabuhat? Inso, ikaw mo una. Mm, yan sa'yo, anak. Mm. O, halika na. Halika, Ella. Ay, S S. Ay. Eh, Klakla. Si Klakla muna. Halika na, anak ko, ah. Ano to? Mm. Mm. Ayan na po, guys. Oh, Toy Toy. Ay, Toy Toy yan, anak. Ay, Toy Toy. Oh, yan sa iyo, anak ko. Oh, Amir. Oh, ito sa iyo, Amir. Kay Amir yan, Abe. Kay Amir yan, Abe. Oh, dito ka, anak ko. Indo, halika na dito, anak. Oh. Hindi na makapaghintay si Macdo, mga guys. Dito ka, anak. Ayan po. Kumakain na po yung aking mga baby, guys. Oh, yung puwit mo, do. Ayan po si Enzo. Sarap ng kain ng aking mga baby, mga guys. Ayan po si S S. Si Clay Clay. Ayan po, sarap ng kain ng aking mga baby, mga guys. Kasi may binigay po silang sabaw. Yung mga nagtitinda sa ibaba, mga guys. Ayan po. Ito lang po ako natutuwa yung aking mga baby. Ayan po, sarap na sarap po sila, guys. Ang dami nila ngayon pagkain. Ang dami nilang dukot, mga guys. Ayan po si Toy Toy. Ayan po. Yung aking mga mingming. Tapos na po yan sila, mga guys, na kumain. Ayan po. Sisilipin natin si Enzo. Net. Talaga lang naman yung anak ko na to. Natapon na anak ko. Grasya ito, Neton. Huwag mo ikalat na ayusin mo. Ayan po.
Dito lang ako natutuwa yung aking mga baby guys. Sarap ng kain ni Enzo. Si Cla si S S. Ayan po. Dito na po sila sa labas yung aking mga dalawang babae guys. Pag kumakain na po. Para sa ganun, hindi po sila masyadong maingay sa kanilang kulungan mga guys. Ayan po si Clay Clay, Butterfly. Oo, ayusin mo anak ko. Natatapon oh. Ayan po guys, yung aking dalawang mga babae mga guys. Ito guys, kaya may ganito ako guys, kasi yung dalawa kong mingming, umiihi po sila ng dugo. Yan po ang kanilang hinangat-ngat mga guys. Tignan nyo naman si Enzo ko guys, talaga na naman. Buyag-buyag lang yung aking mga baby guys. Ayan po. Naubos ni ito yung kanyang pagkain mga guys. Si Amir ang medyo marami pa guys kasi marami siyang pagkain na binigay ko. Ayan po. Ubusin nyo yan. Sinisimot nito ito yung ang kanyang plato nga guys. Ayan na po. Nagupitan ko na po si Toy Toy. Si Amir. Hindi pa po tapos kasi ang dami niyang arte pag ginugupitan ko guys. Tignan nyo naman po. Pero gugupitan ko po to sila guys para maging maganda. Oy Amir! Saan ka na? Hindi na kayanan ng powers ni Amir. Amir! Ayan po guys, kumakain si Tabitbit. Ayos na. Para hindi gumagalaw. Ayan po, kinain ni Toy Toy ang pagkain ni Amir kasi lumabas po siya guys, yung aking isang baby. Ayan po guys.
Bakit es ganito? Oh, Enzo, oh. Oh, wag mo nang anuhin yan. Ops, diyan ka muna. Macdo! Tingnan nyo naman. Macdo! Ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. At na, na, at sana po wag kayong magsawa na manood sa aming mga video. At don't forget to subscribe sa aming maliit na channel. God bless you all. Bye-bye. I love you.